Uh, Miss Merly Joy Manalo Castro. Miss Castro, salamat po sa pagdalo nyo rito sa hearing natin. Uh, Miss Castro, sa SEC registration po ng Hong Seng, incorporator po kayo ng kumpanya. Uh, ano pong alam nyo tungkol sa illegal operations ng POGO na ito? Wala po, ma'am. Wala kayong alam sa illegal uh, operations ng Pogo na ito? Wala po. Wala nga po akong idea kung ano po yung Pogo. So, uh, anong alam yung uh, operations dapat o negosyo dapat ng Hong Actually, wala po talaga akong idea. Nung napadalan lang po ako ng letter, nung unang invitation, uh, kasi dahil hindi ko naman po kilala yung company nakalagay doon, nagsearch po ako nung gabing yon at the same time po, doon ko po nalaman lahat ng information about sa company. And then po, uh, nag-email po ako doon sa latter part ng letter na may email address na hindi po ako makakarating that time po kasi nga po, may trabaho din po ako. So, ni hindi nyo kilala yung Hongsheng na kumpanyang iyan? Hindi ko rin po alam kung kung saan papunta, kung ano po yun. Wala po akong idea kasi po, trabaho bahay lang po ako. Uh, so, Paano niyo nakilala yung ibang co-incorporators uh, ninyo? Sino po sila? Yung na, uh, nalaman ko lang po kasi yung mga pangalan nung lumabas ng Friday night. Nakasama po ako dun sa list ng mga pinapasa po nasa DOJ na. Which is sobrang takot ko po kasi wala talaga akong idea paano po ako nando doon. Uh, nal nalaman ko lang nga po kasi nung unang letter niyo, tapos may sumunod po kasi letter from BIR, uh, closure daw po nung, ano, ng Hongsheng. And pumunta po ako sa BIR to inform them na wala akong ipapasang papel kasi hindi po ko connected. Ang sabi po sa akin doon, uh, gumawa daw po ako affidavit para, ano, na ma-identify na hindi po ako kasali doon. Tapos po, uh, inisip, nod lang ako na ng balita. And in, in, uh, inaalam ko lahat kung ano po yung company, kung ano po yung inuikutan ng company. Kasi wala nga po akong idea. Tapos po no, nung, ano, nung yun na nga, nalaman ko na sa balita na meron daw 13 ganon-ganon, hinintay ko po talaga. ah uh, pinanood ko hanggang gabi. Nung ilabas po sa balita yung mga kasali, Nabasa ko po yung pangalan ko. Hindi na ako na ano. So, paano kayo nakuha bilang co-incorporator? Kasi, at saka sa Articles of Incorporation ng Hong Sheng, may pangalan at signature ninyo. Sinasabi nyo bang fake yung signature na yon? Wala po kasi akong pinipirmahan na kahit anong papel po. Actually, wala akong alam kung paano mag-ano ng corporation. Kasi wala naman po akong kakayahan para magtayo ng corporation. So, al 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 alam nyo ba kung paano ko 'yon nakuha bilang Dumanong co Incorporator niya? Wala po akong idea. And so, sinasabi niyo yung signature niyo daw ti Umano no, doon sa Articles of Incorporation ay fake. Opo. Okay. uh eto uh, Miss Castro, meron po kaming kopya ng signature ninyo at TIN number ninyo. Opo. Ah, uh, pwede oh naku, tatanungin ko muna sana kung okay lang bang i-flash. Okay lang bang na-flash na pala namin? Okay lang po ba? I, I apologize. Tatanungin ko dapat sa iyo. Ngayon, napakabilis naman ang signal natin. I, I apologize. Okay lang po ba na na-flash po natin? Okay. Salamat po. Papakita ko din yung nasa SEC documents ng Hongsheng. Magkapareho po ba? ipa kumpara ko lang sa inyo yung totoong uh, signature nyo at saka yung lumalabas sa Hong Shen. So habang iniintay po natin yung pangalawang photo na yun, uh, sino yung mga kasama ninyo di umano na co-incorporators? Ayon po doon sa nakita kong list nung nilabas po nung 21, si Telma Laranan po, yung kilala ko, si Rowena Ibanghilista, at saka si Rita Itoralde po. Uh, at paano mo nakilala itong sina na Telma, Miss Telma, Miss Rowena, at Miss Rita? Paano mo sila nakilala? Uh, way back po kasi, 2018, uh, nasa bayan po ako ng Concepcion nakatira dahil may computer shop po ako doon. Uh, namamalengke po ako. Ang kahit hanggang ngayon, uh, nakikita ko naman sila. Si Rowena po, evangelista, nagtitinda po yan ng gulay sa palengke. Owner po siya. Tapos po, si Telma Laranan po, nagtitinda lang po ng ano, Almusal sa umaga sa palengke rin po. Tapos si Rita Itoralde po um, nakikitinda ng mga inasal na parang pero hindi ano yung ihaw-ihaw po na inasal sa bayan din po ng Conception. So bukod po sa inyo na nagulat na lang na charged na kayo bilang di umanong incorporator ng Hongsheng, mayroong pa kayong kilalang tatlong babae si na Ms. Rowena, Telma at Rita na pare-parehong nagtitinda sa palengke. Yung si Ms. Rowena nagtitinda ng gulay, si Ms. Telma nagtitinda ng almusal at si Ms. Rita nagtitinda ng ihaw-ihaw. Isinama din po sila bilang di incorporators ng Hongsheng. Actually, hindi po ako sure kung incorporator po sila. Uh, nakita ko lang po kasi talaga yung pangalan nila do, nung 21, nung nilabas, hindi ko po alam na kung incorporator nga po ba. Kasi yung sa akin lang po yung alam ko, kasi nga po, yung dumating yung letter na incorporator po ako. Incorporator, director. Yun po yung nakalagay sa letter.